So ito mga kabayan, isang kababayan natin ang nagbahagi ng karanasan ng kanyang kaibigan dito po sa Riyadh Airport sa Saudi Arabia at hindi siya pinayagang makalipad ng immigration mga kababayan dahil daw po may mali sa kanyang pangalan o kaya ay nabaligtad ito mga kababayan. Kaya nga mga kababayan, ito po ating iti-check sa ating ticket kung tama ba ang mga impormasyon, lalong-lalo na ang inyong mga pangalan sa ticket. Mostly ang makikita po natin nakalagay na pangalan sa ating mga ticket ay mauuna ang ating apelyido, sunod po ang pangalan at yung title ng ating gender. So na-upload si kabayan at pinabili po ng bagong ticket. Ganito rin ang naging karanasan ng isang kababayan natin dito sa Saudi Arabia na hindi pinayagan makapag-check-in ng airline dahil nga po may mali sa kanyang pangalan. Buti ay pinabago agad ito ng kanyang amo at hinabol sa kanya sa airport ang ticket na bago mga kababayan. Kaya watch po natin ang mga binahagi ni kababayan sa kanyang karanasan sa video nito mga kababayan.
Hello guys! Nandito po ako ngayon sa paliparan. At ito na nga ang nangyari. Hindi matanggap ang ticket ko kasi mali ang apelyido kong nilagay nila. And then, eto, nakatambay ako. Tinawagan ko na rin yung amo kong lalaki, yung anak. So, ora mismo, pumunta naman siya at inasikaso. Pero hanggang ngayon, hindi pa siya dumarating. And then, sabi 5 o'clock daw ang arrival. Pero, pagkakaalam ko, hindi yan masusunod. Kasi nga, <clears throat> hindi siya masusunod. Marami pa kasing nakapila. O, ayan, guys, nandito ako ngayon. Ayan. Pila. Meron din akong kasama na ganun din ang sitwasyon niya. Mali ang apelyido. Kaya, eto, hintay-hintay lang pag may time. Kahit pagod, nakakapanghina. Dito lang kami. Yan.
At ito naman mga kababayan, iba ang naging karanasan ng isa nating kababayan. Tama naman ang kanyang pangalan na nakalagay sa ticket, pero hindi siya pinayagan ng airline na mag-check-in ang kanyang mga bagahe or maka-check-in baggage dahil hindi po sinama sa ticket at pagbili ng ticket ng kanyang amo ang kanyang mga check-in baggage allowance mga kababayan. Buti na lang nagambagan ang mga kababayan natin sa airport para mabayaran niya ang kanyang check-in baggage at madala niya ito pauwi ng Pilipinas mga kababayan.
Bakit at magkano po ang ano?
Okay.
Ate, magkano? May babayaran ka?
490 daw yung babayaran ko. Hindi allowed nung hindi binayaran ng amo ko yung aking baggage ticket lang.
Hala.
Saglit lang ate ha. Ito po, idagdag lang din po ate.
Magkano yan?
Ang tulungan.
Tinutulungan ako ng mga kababayan ko dito.
Kulang siya. Ate. Ate oh.
Kulang siya ng 190, ate. Thank you so much.
Buti na lang meron tayong mga kababayan sa airport na may busilak ang puso para tulungan ang ating kababayan ito sa kanyang kakulangan sa pera. So maging paalala po ito sa ating mga kababayan. Kailangan po i-double check natin ang ticket kapag bigay sa inyo ng mga amo kung tama bang pangalan at kung meron bang check-in baggage allowance yan. Pero sa hand carry allowance ay wala naman pong problema dahil nakalagay yan sa ticket ay automatic. Meron yan mga kababayan. Pero sa check-in baggage allowance ay dapat nakalagay kung ilang kg o ilang piraso sa ticket nyo. Dahil ang check-in baggage allowance ay pwedeng alisin o hindi isama sa pagpag-book ng ticket ng mga kuripot nating amo o wise na mga amo nating mga employer, mga kababayan. Kaya magiging alerto po tayo mga kababayan pag ganitong mga pauwi na tayo sa Pilipinas. Yung mga kababayan natin dito sa Saudi Arabia, i-double check natin ang ating mga ticket bago po tayo punta ng airport. At kung may nakita kayong problema sa ticket at inyo agad tanungin ang ating mga amo, mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood.